Kamahalan!
Huwag ka nang umiyak. Umuwi ka ng maaga. Pakabait ka. Umuwi ka na.
Matagal ka nang hindi dumadalaw sa palasyo. Umiwas ka sa gulo. Huwag kang gagawa ng kahihiyan sa pamilya.
Oo, Changla.
Kamahalan, magagamit mo ba si Li Menfang?
Binanggit ni Li Menfang ang tungkol sa sunod na tagapagmana sa harap natin. Isa lang siyang kasangkapan. Ang kanyang ama na si Li Xiaoran ang nais ko makuha ang loob. Maraming mga prinsipe ang nais maging sunod na nahirang na prinsipe. Nagtipo na sila ng mga tauhan. Kung ganon, dapat na tayong magpalakas ng puwersa.
Sa mga prinsipe, sino naiisip niyong pinakamalakas niyo makakalaban?
Kasama sa pananakop ni Ama ang prinsipe ng Dongping. Mahusay siya sa hukbo at nakuha niya ang suporta ng maraming opisyal. Inaasahan nang siya ang susunod na prinsipeng tagapagmana. At ang anak ng nahirang na prinsipe, hindi rin dapat maliitin. Si Toba Jun, noon pa paborito na siya ni Ama. Maaaring piliin siya bilang tagapagmana. Maaga pa, upang ipagdiwang natin ang tagumpay. Tandaan mo, mag-iingat ka.
Opo, kamahalan. Pinapasok ng prinsipe ng Gaoyang sa Kapitolyo ang mga takas mula sa Liang nang walang pahintulot. Parurusahan ba siya ng kamahalan?
Bigla ang kumilos si Jun, ngunit ang totoo, maingat siya. Matapos niyang papasukin ang mga takas, inihiwalay niya agad ang mga kahina-hinala. Umayon ang lahat ng maayos. Nakuha niya ang tiwala ng marami. Tiyak akong pagagalitan lang siya ni Ama ng kaunti. Upang pabagsakin siya, kailangan natin magplano ng mabuti. Hindi tayo dapat magpabaya.
Binibini, masama po bang pakiramdam niyo? Lalapit ako sa tagapag-alaga upang magpadala ng manggagamot.
Wag na. Maayos na ako.
Weyang, Binibini.
Ah, pakiusap, maupo ka.
Ah, maupo ka rin.
Ako si Changru, anak ni Ginang Wen. Ilang araw na mula nung dumating ka. Ngunit ito ang unang pagkakataon kong dumalaw sa silid mo. Napansin kong namumutla ka. May sakit ka ba?
Wala akong sakit. Salamat sa pag-aalala.
Ronger, ginawa ko ang palamuti na ito.
Ano? Ikaw ang gumawa nito? Ang husay mo. Salamat, Changru.
Maliban sa pananahi, hindi na ako magaling sa iba. Kung dadalaw ako sa'yo ng madalas, mamasamain mo ba?
Bakit naman? Kung may magandang nakababatang pinsan akong makakausap, ikasisiya ko yon.
Ang saya, may mapagsasabihan ako na saloobin.
Marami tayong kaanak dito. Wala kang nakauusap sa kanila?
Ayos lang makausap sila sandali. Ngunit karamihan sa kanila, hindi ko mapagsasabihan ng saloobin. Kailan ka lang dumating, ngunit maiintindihan mo rin agad.
Salamat sa pag-aalala.
Halika't pumitas ka ng mga halamang gamot sa hardin ko. Kung hindi, baka lumabo ang paningin mo. Maaaring hindi napansin ni Lola ang kabaitan mo. Kung kinausap mo ko bago ka gumawa ng kahit anong pasya, nabigyan sana kita ng payo. Sa ganun, hindi sana naging pareho ang handog natin.
Nagkataon nga lang ba? O nalaman mo yung ibibigay kong handog kay Lola kaya sinadya mong gawin yun upang pagmukhain ako masama?
Kahit sinadya kong gawin yon, anong magagawa mo? <laughs> Binibini, tingnan niyo, napakasama nila sa inyo. Bakit hindi natin sila isumbong sa matandang ginang?
May mapapala ba tayo sa pagsusumbong? Wala tayong magagawa sa kanya. Kaunti lang ang nakaalam na nagbuburda ko, nakalatas ng mahabang buhay. Paano nalaman ni Changlu yun?
Hindi ka lang kasing galing niya. Bakit akong sinisisi mo ron?
Magkapatid tayo. Dapat magtulungan tayong dalawa kapag nahaharap tayo sa paghihirap.
Masaya ako kapag nasa tabi ako ni Changla. Hayaan mo ako! Tila napapalapit ka na ron sa bagong babae. Kinakausap mo si Weiyang. Ano bang nakita mo sa kanya? Pagdating pa lang niya rito, kinalaban na niya si Changla. Tingin ko ang masasayang araw niya. Magwawakas na.
Ganun ba? Siya ang una at nag-iisang naglakas loob pagmukhain masama si Changla.
Hindi siya katulad ni Changla!
May mga taong ipinanganak na may pag-uugali ng isang mabangis na hayop. Ilalabas nilang mga kuko nila kapag nasukol ng kalaban. Kahit pinakamagaling na mangangaso, kakagatin nila. Magandang palabas yun.
Hi! Hindi ko alam kung anong pinagagagawa mo maghapon. Ronger!
Apo, Binibini.
Ronger! Salinan mo pa ako ng gatas. Magdala ka pa!
Apo.
Ang babaeng iyon. Anong balita? Nagpapakabait ba siya? Alam niyo, Ginang, ang pangalawang binibini dinadalaw ng madalas sa matandang ginang. Tila nakuha na niya ang loob niya. Hindi inaasahan, ngunit tuso pala ang babaeng iyon. Kung makuha nga niya ang loob ng matandang ginang at umangat sa posisyon sa sambahayang ito, mahihirapan tayo sa kanya. Tama kayo. Noong pagdiriwang ng kaarawan, naglakas loob pa siyang agawin yung Yu mula kay Binibining Changla. Anong ibig sabihin nun? Ang Yu na yon, nagtataglay ng natatanging kahalagahan. Magiging imperatris ang may-ari nun. Tila tama ang guro ng Daoismo. Si Li Weiyang, makahahadlang kay Changla. Kailangan siyang mawala rito.
Isa lang siyang tagalalawigan. Bakit mag-aabala kayo sa kanya?
Minfang, huwag mong maliitin ang babaeng yon. Base sa mga bagay na ginawa niya mula nang dumating siya rito, alam kong hindi siya basta pangkaraniwang tagalalawigan lang. May isang bagay akong hindi maintindihan. Ipinatapon ko siya sa bundok upang maging masalimuot ang buhay niya. Magkaganon pa man, tila pinalaki siyang marangya at maayos.
Nakilala ko rin ang tunay kong ina. Ina, sabik na sabik ako sa inyo.
Hindi kaya nagpapanggap lang siya?
Hindi maaari yan. Ipinasundo siya ng matandang ginang mula sa sambahayan ng Liu. Imposible na magkamali sila.
Ilang taon natin siyang hindi nakita. Makabubuti kung sisiyasatin natin ito.
Ako na ang bahalang gumawa niyan. Ah, Changla, nakatanggap ako ng balita. Sa makalawa, magdarasal sa templo ng Zijin ang nahirang na prinsesang Abay. Alam mo ba yon?
Maalalahanin ng kamahalan. Naglakbay kayo upang makarating rito.
Pagpalain nawa ng mga bathalang anak ko, si Toba Jun. Makauwi nawa ng ligtas.
Tigil!
Si Binibining Changla.
Chiyi, palapitin mo.
Palapitin siya!
Opo.
Pagbate, Prinsesang Apay.
Tama na yan. Lumapit ka, titingnan kita ng mabuti. Matagal na panahon na rin. Lalo kang gumanda ngayon.
Kamahalan, ipinagdarasal niyo uli ang prinsipe.
Isang taon nang hindi umuuwi si June. Bilang ina niya, nag-aalala ako.
Tama. Mag-iisang taon na rin mula nung huli kong makita ang kamahalan.
Changla, nasasabik ka rin ba kay June?